Good morning po sa ating lahat guys. Uh, susuot muna ako din sa looban at susungkitin ko yung papaya na hinog. Mayroon akong nakita doon guys na papayang manibalang, kaya nagdala ako ng panungkit. At para mamaya ay may makain ako. At mamaya-maya rin pong konti ako ay pupunta guys sa barangay hall, gawa ng meron daw Chinese na mamimigay ng limang kilong bigas. Ay di magaling ho yun ay kaysa bibilhin ko pa. Kaya ako'y pupunta muna din sa looban. At ngayon po guys ay linggo, ako po ay may pasok. Ang ginawa ko guys, kasi pwede namang hindi pumasok ng linggo, hindi ka hanapan ng midsar pag linggo. Hindi ako pumasok. At sa Lunes guys ay ay panggabi na. Nako, ay wala na yung papayang susungkitin ko. Naunahan na ako guys. Wala na yung papayang aking susungkitin na hinog. Hindi kaya nalaglag din eh. Nako, ay wala na. Wala na guys, ang papayang aking susungkitin. Eh, hindi naman nalaglag. So ayan guys, ako na ay pupunta ng barangay hall. Kukuha ng bigas. Ayan po guys, ako ay palabasan na po, papunta po akong barangay hall. At ako'y titingnan <laughs> sana ng papaya, gawa ng may nakita akong papayang manibalang nung isang araw. Ay wala na po, kaya ako ay didiretso na po ng barangay hall. Kukuha po ako ng relief. Meron daw pong papamigay na limang kilong bigas. Ito po yung anong pathway po guys na papunta sa amin. Tapos din sa kaliwang side, din po ay school. Ayan po yung school ng barangay Adya. Ayan po guys, nasa barangay hall na po ako. Ako'y bababa na po din. Wala pa po yatang mga tao.
Guys, nandito na po ako sa barangay hall at naghihintay, nakapagpalista na po kami ng aming pangalan. Ayan po, madaming tao. Ayan po. Marami na pong tao guys na nakapi, nakapila. Kami po ay nakaupo at kami ay nakapagpalista na. Ano maintindihan kung ano gayon sinabi? Sing-singwa daw, sing-singwa.
Wala naman kaming singsing.
<laughs> Ay, hindi makita eh. Ayan po guys, ang mga Chinese ay nagre-ritual po sila. Uh, ayan po guys, uh, bago po siguro nila pamimigay yung kanilang dapat ipamigay ay nire-ritual muna po nila. Hindi ah. Yung mga nagaganda, nagmamagandang loob po guys na mamimigay ng, hindi ko lang po alam, ang mga sabi-sabi po ay bigas daw po at kaunting grocery. Ito po guys ang kaganapan dito sa aming barangay ngayon. Gawa ng may, nam may namimigay nga po na Chinese, na aking kapatid na Chinese po. Ay, hindi ko po alam guys kung anong ipamimigay nila. Ayan, kaingay po ang mga tao. Ayan po guys yung kaganapan po dito sa aming barangay. Barangay Adya, Lipa City po ay may nakarating po din ng mamimigay ng relief po guys na mga Chinese. Ayan, bago po sila mamimigay guys, ayan ang ano, yan, paluluhurin ka ng ganyan. Tapos parang mayroon silang ritual or dasal na para ano, bago nila ibibigay yung kung ano man yung ibibigay nila guys. Yan.
Sabi niya, ikaw may sabi. Hindi ganyan sana. Hindi naman ganyan ang usapan natin eh. Ikaw yung kausap ko eh.
Oh. Eh, paano nga magkakasya yan eh, anim na daan yung tao? Kasya.
Ayan po guys, kami po ay pauwi na at uh, hindi pa po tapos silang kanilang pagre-ritual ay hindi ko na po humahintay yung kung ano man po yung ipapamigay nila ay sa kanila na lang po. Sila po ay nagre-ritual pa doon. So ayan po guys, thank you for watching po. Maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. God